Guys, ting brigada na, guys. Unya sa ato nag-asawa tag maestra, guys, mao na gid nga ato ang kahimtang karon, guys. Mo assist yung tag pintalan ni kay sa ato man nga igo man tas pag-support sa ilang mga trabaho kay lisod ko kay ato ka silang tan-awon, guys. Unya luoy pud kay sila unya. Ang ato mo abang tay kay kapoy pud nilang trabaho. Kapoy man ta atong trabaho pero mas kapoy nila mga mamintal ta mahimo tag pintura ni, guys. Katong mga sawag maestra diha. Pag andam-andam mo sa inyong kinabuhi, di mo angay magsapot-sapot kay di nilalin lang trabaho, sige pintal kada tuig. Sus, sa ba niya? Awa. Pero di sa pag magyaw-yaw na, guys, wa tay mahimo, mo pintal gyapon ta guys, subuon man kita, guys. Mag-assist gyud ta kay maayo kay sa mga para mo sa tuang kayuhan gyapon. Awa nang agi. Oh. Di ba? So tama ba rin, babaw? Taas kaya itong pintalan na daghan kayo. So kakaton pa nato ng uban kay taas man kayo. Extensionan pa nato niya itong roller, roller nga kwan brush kay para nga taas og agi, mga badi. Oh. Kita ka na. Simpura kay. Wa ta kasaga ni, guys, kay igo naman ta sa sundo niya. Pinta naman ay diretso ang takailis atong attire na niyo, guys. Sinsay.
Wala na ba? Go.
Ato gini patsadahon ng eskwelahan, guys, kay para po nga ang mga estudyante kini ganahan kay mo eskwela kay hamis kay ilahang mga classroom. So kato mga future nga estudyante sa mga asawa, atimanan ninyo ang asawa ay mo sig pabadlong kay sus tanawan niyo among kahimtang oh. Atimanan ninyo maayo, di mo sig pabadlong kay oh kana ayaw mo sig absent absent aron nga makakaton gyud maayo aron mo proceed mo nga productive inyo hang tuig kay isog ra ba mga sabar gini pero para sa kayuhan, para disiplina ba kay importante kayo nga ang bata na disiplina kay ug magdako sila way batasan. Nay batasan pero di ta kaangay. Muna nga sa tanang mga ginikanan po sa mga bata, ayaw ninyo paguna-gunahan kayo ninyo mga bata, pa eskwelahan maayo ay sig absent absent kay kuan unya sa munta kato mga membros for peace, ipa-eskwela niyo maayo kay aron di maglisod yung mga bata pag-abot sa panahon kay lisod kayo ang buhay kapag ng mga bata. Muna nga pangoro niya akong gibati, guys, kay kita ba, guys.
<laughs> Okay guys, nagyaw-yaw na atong partner dire, guys. Nangita nag-extension kay di man taas. Boss, i-green ka na nako bay, parehan ako ani, boss. Oh, lahi na po color bay. Kaya atubangan ba, di na po ko mag-blue, mag-green na po ko. Wa na mo, may blue, wa may blue nga pintal.
Sina na to ni, guys, kay oh aron nga first coat sa nato himon, guys, kay di pa nato ni full brush kay napan ni second coat, third coat para nga mo gawas gyud ang iyahang ivory nga color. Sa kanang daghang mga color karon. Lisod na mga identify ni unsa nga color kay bag-o nang pud ni.
Boss, pwede na ni magpintalan ng kahoy.
Aman.
Atong brown. Pwede na?
Ha?
Oh.
Malahi po.
Ha?
Tabang siya.
Di mo pintalan tanan. Sige daw, try daw, be. Pintali dong.
Sakit naman akong bagtak, boss. Oy. Ha? Ah. O nya na na diha. Agay, ugaw na kayo. Nasa na di abi? Limpyo sabi. Wrong mo, wrong, wrong. Limpyo bo. Wa na gi balik-balik manin. Mawa ka karon. Sige na, oy, pintal pa ko CR. Ako na pud be.
Padre.